Ang sabi po ni Secretary Bersamin, binoljak, yun yung <laughs> nabasa natin sa social media, binanatan, itong si Panelo, itong si Attorney Butiki, sabi ng mga netizens, hindi maganda talaga manlait, oo, totoo yun. Pero ganun ang laban sa mga ganitong klaseng tao dahil mapanglait din po itong si Panelo. Madalas sa nakikita ko na ngayon sa kanya, olats pala talaga ito, nagmamarunong <laughs> lang pala talaga, ano ho. Kaya nga siguro dumating sa punto na eto na, nagpapagamit sila sa mga politiko, dumidikit at sumasandal sa mga politiko dahil hindi kayang makipagsabayan sa kanilang propesyon. Sa dami ng magagaling na lawyers, di ba? Wala naman atang malaking kasong naipanalo itong Litsugas na ito katulad ni Gasolito. Maraming malalaking kasong hinawakan, pero madalas ay talo. O eto ang banat ni PBBM dito nga sa attorney na ito, Attorney Butiki. Walang plano na martial law. O, yan kasi, nauuna etong mga ito eh. Katulad ni Harry Roque, ano ho, pinangungunahan talaga kung ano yung mangyayari. At ang pinaka-intensyon ng mga yan ay para galitin ang mga kababayan natin. Galitin ang mga kababayan natin at umalsa na laban sa nasa Malacanang. Pero lahat yan ay nabigo. Kahit ngayon pinaka-cheap, pinaka-sleazy, pinaka OA, sabihin na natin, na paratang na kuno ay polvoronic nga ito nasa Malacanang. Siguro inakala na itong mga ito pagkalabas ng video na yon nung back, a few months back, pagkalabas ng video na yon, siguro inasahan na itong mga ito na magkaka-EDSA revolution uli. <laughs> Magagalit ang buong sambayanan. Pero ayun, bigo pa rin. So lahat ng resort, lahat ng klase ng posibleng ikagalit kuno ng mga kababayan natin ay iniimbento na itong mga katulad ni Panelo at ni Harry Roque. Pero yan, ano ba ang nangyayari ngayon? Totoo ah, economic progress ang focus ng ating bansa, ng administrasyong ito ng Malacanang, ay, administrasyong ito ni Marcos Jr., ni PBBM. So hindi pwede, walang plano. Mali etong alegasyon na ito ni Mr. Panelo at pwede siya talaga siya siguro malagay sa alanganin sa puntong ito. Dapat talaga ay palagan na ng gobyerno natin yung mga ganitong klaseng tao na panira, yung mga ganitong klaseng tao na panggulo sa ating bansa. Malacanang clarified that President Ferdinand Marcos Jr. has no plans to impose martial law or extend his term amid allegations following a recent reorganization of the National Security Council. Executive Secretary Bersamin stressed that the president's priority remains the nation's economic progress and growth. At totoo yun.
Malaki ang kita ng ating pamahalaan. Sa huling balita, sa huling nabasa ko, pinipilit na mabayaran yung mga utang, ginagawa ng paraan. At you see, yung justice system natin, antibay na, di ba? Napaparusahan ng mga taong nagkasala, naging hadlang sa pag-unlad ng ating bansa. Welfare ng mga kababayan natin ang tinututukan, particularly yung mga underprivileged. Importante yon, kaya nga maraming paayuda, yung mga AKAP na hate na hate syempre ng mga Duterte supporters, pero sila ay nakikinabang. Bersamin also defended the president's right to reorganize his team based on comfort and trust, dismissing criticisms from former Chief Presidential Legal Counsel Panelo nga. Yun. May karapatan siya. Prerogative niya ito. Ito kasi according sa statement na ito ni Bersamin, team ito ng Pangulo kasama, I mean, yung National Security Council. Ang Pangulo ang nangangasiwa dyan. Sa kanya or team niya yan. Kumbaga siya ang <laughs> pinaka-lead individual dyan or personality dyan. So, siya talaga ang may karapatan na i-reorganize yan ayon na rin siguro sa ating batas at i-revamp nga kung sino ang pwedeng maging miyembro at kung sino ang dapat alisin na dahil hindi na nga relevant. Katulad ni Sara Duterte at ni Digong. Good luck.